Alright mga boss, so welcome back again sa inyo. Ano? Meron tayong panibagong vlog at dito naman marami akong nakikita na maraming nalilito sa pag install kasi i-rewire pa. Ito yung tinatawag natin na domino switch. Ayan. Originally made siya, replacement to mga bossing. Pero malaking tulong to kasi may mga additional switch sa Mio Sporty natin. Itong domino switch originally made para sa Aerox. Yan, plug and play siya sa Aerox. Tapos, pag bumili kayo sa Shopee nito, may mga hindi plug and play para sa Mio Sporty natin. Meron naman plug and play para sa Sporty. Ayan, dedicated na yung mga wiring sockets para sa Mio Sporty. Pero kapag natapat kayo sa ganito, turuan ko kayo kung paano i-rewire to. So, unang-una mga bossing, tanggalin muna natin yung head cowling ni Mio Red. After nyo matanggal yung head cowling nyo, no, or yung headlight mga bossing, meron kayong makikita dito na Phillips screw. Ayan, nakatago sa likod ng reservoir ng master. Ayan, yung nasa gitna mga bossing. Tanggalin nyo lang yan kasi nakakapit yung isa dyan. Tapos dito naman sa kabila, ayan, bali dalawa yan. Meron pa sa ilalim. Tapos mga bossing, meron din pala dito sa gilid. Pag stock pa, Phillips screw lang. Pero yung sa akin kasi, naka 4mm na allen. So mga bossing, pag natanggal nyo yung mga tornilyo, kapag stock pa yung mga switches nyo, ayan, paliwanag ko lang kasi naka-domino na rin yung kay Mio Red. Kapag stock pa yung mga switches nyo, ang makikita nyo lang na socket ay dalawa. Isang 2-pin, ito. Meaning ng 2-pin, dalawang wire lang. Isang 4-pin. Yan, apat na lagayan ng wire. Tapos dito mga bossing, pwede nyo na hiklatin yung switch nyo. Yan. Natatanggal naman yung pag iniklat. Kapag stock, mahirap pa siyang hiklatin kasi dikit na dikit. So dito mga bossing, pwede nyo hilahin yung mga sockets. Yan. Kunin nyo lang sa ilalim tapos hila-hilahin nyo. Ayan, natanggal na natin yung lumang switch natin. By the way, domino pala to ha. Isipin nyo na lang stock. Yung kabila naman, tanggalin natin mga bossing, no? Hihilahin lang din to pagkatanggal nyo ng tatlong tornilyo. Yan.
Tapos, mahihila nyo na dito yung socket niya. Bali dito sa socket na to mga bossing, 6 pin yan. Yan, 6 pin. Anim ang lagay ng wire. Tapos may tatanggalin kayo na dalawang yellow and green wire na naka-bullet terminal sa headlight socket. So yung sa akin mga bossing, naka-tape kasi yan kasi modified ko na eh. Yan, gawa ko na. Pero pag original pa or ano pa, stock pa, nakalabas naman yung wire. Dihila lang. Pero yung sa akin kasi tinatago ko ng tape para hindi mag-short. Parang ganito yan. Dalawang wire. Tanggalin nyo lang. So eto na mga bossing, no? Ayan. Domino rin to mga bossing na nilagyan ko ng passing switch. Ayan, mamaya malalaman nyo kung paano gawin to. So ito na yung bago natin na domino switch. Turo ko sa inyo kung naka-ano pa siya. Kung hindi pa siya plug and play na nabili nyo. Ayan, tara. Turuan ko kayo. Yung pair ng left and right. So magsimula muna tayo sa left side, no. Sa domino switch mga bossing, bali nalipat na yung headlight switch ng mga Mio Sporty natin, no. Dito na siya. Bali meron siyang off. Ito yung off. Yung gitna, yung low beam, tapos pinakataas yung high beam. So meron din variant nito na walang off, passing yung nasa ilalim. Tapos high-low. Ayan. Kulay pula yung switch na yun. Sunod, meron ding upgrade na nangyari dito sa kabila. Yung sa signal natin, meron na siyang hazard, left, right, tapos hazard. Tapos, yung pinakahuli, yung horn switch natin. Mamaya turo ko sa inyo naman kung paano gumagana yung hazard. Tapos ito yung itsura ng wirings niya. Hindi mo talaga mailalagay sa Mio Sporty. Pero same lang siya ng mga color coding at kulay ng wires. Dito naman tayo mga bossing sa kabila, no? So meron siyang, ito yung tinatawag na natin na idle stop switch. Sa mga FI ito ginagamit. Kumbaga yung kapag nasa stoplight ka, huminto ng 5 seconds, tapos kusang mamamatay yung makina mo sa stoplight. Ayan. Whenever na huminto ka ng within 5 seconds, mamamatay yung makina mo. Tapos pag tinhrottle mo, mabubuhay ulit yung makina. So yun lang yung tulong ng idle stop. Pag naka-on to, pag naka-off, ayan, tuloy-tuloy yung andar ng engine natin. Sunod, nandito na pa rin yung park light natin. At yung huli, yung starter. So yun lang yung function niya. Ito lang yung nadagdag kung sa Mio Sporty yung pagbabasayan. Ito yung mga wirings niya. Yan, may additional na isang socket kasi dahil dito. Unahin natin yung pinakamadali mga bossing. Itong sa right side. So ang titignan nyo lang dito mga bossing, disregard na tong isang kulay itim. Lagi itim ang kulay nito mga bossing. Ito yan, galing dito sa switch na to. Ayan siya.
Disregard nyo na yan kasi hindi naman siya dun kasama sa wirings ng Mio Sporty. Bali ang gagawin nyo, unang-una, kailangan natin ng female terminal palagi. So itong isa naka-female na, tanggalin lang natin. Yan. Sungkitin nyo lang tong side na to. Tapos press nyo pataas. Yan, matatanggal na yan. Ganon din sa isa. Ayun. Tapos kung natanggal nyo na, i-hook nyo lang pataas yung sa may, ayan, yung guide niya. Ay, mag-focus. Ayan. I-hook nyo lang pataas. Kasi yun yung magla-lock sa socket natin. Hook rin pataas to. Yan, okay na yan. Tapos lipat na tayo dito sa may red socket. Dito, kailangan yung tanggalin kasi naka-male siya na terminal. Dalawa yan. Yun. So papalitan natin to ng female terminal. Pwede nyo naman directly na i-cut na dun sa may socket. Ayan, i-cut nyo na kaso may iwan. Tapos putulin lang. Sa itong pangalawa. Sunod mga bossing, strip natin. Kung wala kayo na itong mga terminals na katulad ng sa akin mga bossing, pwede naman yung stock nyo, putulin nyo. Kunin nyo yung terminal, tapos ilagay nyo na lang dito. Ito yung sinasabi ko sa inyo na terminal provided. So lagyan lang natin kabilaan. Meron siyang kulay na yan, yellow and red. So kapag lamang yung kulay, yun yung tatawagin na ng una. Tapos pag yung maliit, yun yung pangalawa, yung stripe niya, yellow and red. Ay, mag-focus! Ganon. Yan. I-ano lang. Ipitin lang. Yeah. For additional na tibay, ipitin niyo yung gitna ng ano natin, wire cutter natin. Pero yung parang ipit lang. Ayan, makikita niyo. Ayan, di na siya matatanggal. So, ganyan yung ginagawa ko sa mga nagpapalagay ng domino switch sa atin. Ganon din sa isa, parehas lang. Tapos, ipit, additional strength para hindi matanggal. So, yan mga bossing, sa kabila naman tayo, itong left side. Unang gagawin nyo, tanggalin nyo muna tong screw dito, yung guide, para hindi gumalaw yung mga wire. Phillips screw lang naman yan. So, ayan mga bossing, natanggal na. Tapos, tanggalin natin tong electrical tape. Lahat tong mga socket na to, tatanggalin natin doon sa terminal. Unahin natin tong pula. Itong pink and black.
Sunod, itong green, brown, white at yung solid brown. Yan. So mga bossing, yung ginagawa kong pagsungkit ngayon, madali lang naman siya intindihin kasi ito lang naman siya. Sinusungkit ko lang siya para magpantay sila. Kumbaga ganyan siya sa original. Pag sinusungkit ko siya, yan, binababa ko lang. Parang pinapantay ko ng ganyan. Para lumusot. Kasi nakaharang siya dun sa may loob ng socket para hindi lumabas. Ayan, humaharang ng ganyan. Tapos pag pinantay mo, makakadaan na siya sa loob. Putulin muna natin yung mga terminals. So bago nga pala yun mga bossing, no? Paliwanag ko muna yung mga function niya. So dito sa headlight, ito yung wire. Yellow, green, and blue. Low beam yung green, high beam yung yellow. Tapos ito yung power supply nila. Kumbaga ito yung kailangan ng supply ng ACC wire natin or yung brown wire. Sunod sa signals, yung tatluhan. Meron siyang green, meron siyang solid brown, at itong brown na may stripe na white. Tapos yung sa horn naman, meron siyang wire na pink and black. Tapos putulin na natin to lahat kasi opposite siya dun sa may socket natin sa may Mio Sporty. Pinakadulo para yan, abot pa rin kapag nirewire o nilagyan ng terminal. Tapos yung sa may headlight wires naman. So dito mga bossing, ganyan na itsura ng likod. Tapos kunin niyo yung blue. Isama niyo siya dyan. Ayan. Pagsama-samahin niyo, tapos ngayon, pantayin niyo siya ng ganyan. Hawakan niyo yung pinakadulo. Tapos kung ano yung pinakamaiksi, dun niyo susundin yung pinakadulo ng putol ng iba. Pinakamaiksi yung brown, green, and yan, hanggang sa magpantay-pantay. Strip na natin ngayon mga bossing, no, para malagyan ng terminal. Again mga bossing, kung wala kayo ng terminal na kagaya ng sa akin, ayan. Kung wala kayong ganyan, pwede nyo kunin yung sa stock nyo. Tapos, i-ano nyo na lang, itap nyo na lang dito by color. Pare-parehas lang yan pag sa Mio Sporty. Pero yung sa atin kasi meron tayong mga terminal na female, yan na muna ilalagay natin.
So ayan mga bossing, no? May mga terminals na ng female ang mga wires natin. Yung natirang dalawa, ito. Ilapat nyo lang ng ganyan, tapos kunin nyo. Kung may sumobra, putulin nyo. Right? Tapos strip. So again mga bossing, no? Nagpo-provide talaga ako ng same na mga sockets, terminals ng mga ginagawa natin kasi naggagawa na tayo ng customer ng mga ano natin, no? Pero kung pansarili lang, yan, mga ano nyo, yung mga gawa nyo, eh, sa motor nyo lang, pwede nyo nang kunin yung sa stock nyo. Ayan. So ganyan-ganyan yung original mga bossing, no? Kung mapapansin nyo sa stock na switches nyo. So ito ngayon, meron akong matagal na ginagawang modification dito. Nilalagyan ko siya ng passing since walang passing tong left side ng domino switch natin. Kung napapansin nyo sa mga vlog ko or matagal na kayo nanonood, meron ditong button. Kaya pakita ko rin kung paano ko ginagawa. So balik tayo mga bossing, no? Lagyan muna natin ng socket tong ano natin, ginawa nating domino switch. So dito mga bossing, kung wala pa rin kayong ganito, kunin nyo na lang yung sa stock nyo. Or pwede nyo putulin yung mga terminals, yung wire doon ng ganito kahaba. Dugtong nyo na lang ng ganyan. By color lang naman to eh. So yung pagkakasunod-sunod, ayan, pay attention kayo mga bossing kasi hindi pwedeng magkaiba-iba to. Unang-una muna sa upper left, yung pink. Yan, pink muna. Sunod, black. Sunod yung blue, katabi ng black. Sa ilalim ng pink, yung green. Green. Yung supply ng signal, itong brown na may white. Ayan. Pinakahuli yung natitirang brown. Right. So, ganun na yung itsura niya. Malinis yan mga bossing. Tapos, pantay pa. Unlike sa ibang nakikita ko nagagawa, may sobrang ganon na wire. Ito, pantay-pantay. So, punta muna tayo dun sa passing ko, no? So, meron ako dito ang tactile switch. Yung size nito, 12 by 12 by 12. Tapos, mga bossing, ang wirings nito or ang terminals nito, ganyan. Bali, tig dalaw sa taas, dalaw sa baba. Opposite na ibababa nyo yung dalawang kabilaang paa. Tapos, ang gagamitin nyo lang, yung dalawang nakatayo. Ayan, katulad niyan, yung dalawang nakatayo. Tapos, ihinangin natin to. Lalagyan natin ng wire.
Tapos kuha lang tayo ng wire mga bossing, kahit ganito kahaba. Ayan. Ayun yung kamay ko, ganyan kahaba. Dalawang piraso. So meron na tayong tactile switch na may wire. Ayan. So kung bakit tinawag na tactile mga bossing, hindi siya nag-i-stay doon sa pagpinindot mo. Ayan, nabalik-balik. So dito, meron akong tinitignan na part para paglagay natin walang problema, no? Hindi tumama dito sa poste. So yung butas, ayan, nakikita nyo, lower nitong linyang to, pupunta dito. Ayan. Ayan. Pag may guide ka na, may ginagamit pa rin akong power tools dito mga bossing. Pero kung wala kayong power tools, pwede naman gunting na lang. So yun yung butas natin mga bossing, no? Sa kabila. Ayan, sakto din. Tapos bago nyo ilagay, yung ginawa natin na passing switch mga bossing, sukat nyo muna, trial and error. Tignan natin kung papasok na. Yun. Testing nyo kung napipindot. Kapag kasya na mga bossing, make sure muna na nakiklik. Ayan, kasi pwede siyang tumama sa gilid. Tapos kuha kayo ng kalang. Ito yung ginagamit ko. Hawakan nyo. Tapos sentro nyo lang kung sumobra yung butas nyo. Tapos check nyo kung napipindot. Gamit tayo ng hot glue. Lagyan nyo muna ng konti. So okay na mga bossing, no? Ayan. Na-glue na natin. And then, itong dalawang wire, i-strip muna natin ng mahaba, kahit half inch. Tapos, unang-una nyong kukunin yung blue na may stripe na black. Yan, ilagay nyo muna ng ganyan. Tapos, yung sa ilalim, kunin nyo, ipantay nyo. Tapos yan. Lagyan nyo ng tanda para kung saan nyo i-stripan.
Pag lumabas na yung tanso mga bossing, saka nyo pwedeng itap yung isang wire ng passing natin. Yan, nakakabit na. So kapag nag-tap kayo mga bossing, huwag nyo kalilimutan mag-press ng tanso. Sunod yung yellow natin, ilagay ulit sa guide. Tapos, pati yung isa. Kapag maayos na yung placement, lagyan yung tanda. Yan. Kung ano yung bended, dun nyo i-strip. Kuha ng electrical tape. Check nyo maigi kung may tikwas kasi baka lumabas sa tape. Tusukin nyo yung tape. Tapos mag-contact siya sa ibang wires. Tapos ipasok nyo lahat dun sa guide. Ayan o. Tapos ilagay nyo yung holder ng wire. Maigi ring meron ito para hindi basta-basta gumalaw yung wirings natin. Alright mga boss, so gawa na yung left and right natin. No? Hindi ko pala nalagyan ng socket, kuha lang tayo. So dito pala sa kabilang side ng socket natin, tignan nyo muna tong blue na may stripe na white tsaka black. 2-pin socket yan mga bossing, kahit anong rotation yan, walang problema. Yan, 2-pin. Tapos dito naman sa kabila, yung 4-pin socket. Ayan, 4-pin socket. Pag nakatalikod yung socket natin, dun sa lower left, yung yellow and red. Sunod, sa taas lang yung solid blue. Ayan, sa taas ng yellow red. So yun lang mga bossing, no. Gawa na yung domino switches natin. Meron na rin siyang passing. Tara, install na natin. So unahin muna natin yung kabilang side mga bossing. Pag nakasakay ka sa motor, nasa right side mo. Ito. So kapag may ganito kayong senaryo mga bossing, ayan o. Hindi siya ganun ka-fit. May tatabasin tayo dito sa mismong domino switch natin. So kung mapapansin nyo, meron siya ditong guide. Ayan. Tatabasin lang natin to. Alright, ayan. Nabawasan ko na mga bossing, no. Tabasan nyo lang to. Magiging fit na yung etong side na to.
So dito mga bossing, no, kung 2 pin, 2 pin socket, kung 4 pin, 4 pin. Ayan, make sure lang din na tapat-tapat yung nilagay nyong mga wire dun sa butas ng socket papunta dito. Ayan, tignan nyo na lang. So itong isang socket na to, yung 2 pin, ay yung 3 pin socket mga bossing na may 2 wires. Meron kasi akong yung MDL, kaya para sa MDL to. So dito mga bossing sa kabilang side, meron tayong kailangan gawin. Itong blue wire, kaya yung sa akin nakalagay sa socket kasi yung blue wire ko dun sa kabila, nakatap na sa brown wire. Pero kung stock pa yung motor nyo, itong blue wire alisin nyo, tapos itap nyo lang sa kahit isang brown wire o yung accessory wire. So pwede kayo kumuha dito sa brown wire ng ilaw ng gauge natin. Yan, may brown dito. Pwede naman dun sa may susian or pwede rin kahit saan dito. Pwede rin dito sa may brake light switch. Ayan. May brown to. Tapos color by color lang. Alright mga bossing, testing na tayo, no? Paandarin na natin si Mio Red. Yan. Ignition on, kumbaga sinusian ko. Tapos ito yung low beam ng headlight. Ayan, low beam. Low beam, high beam. Low beam, patay. Tapos passing. Low beam, passing. Ayan. Tricolor kasi kaya nagdidilaw. Tapos high beam. So na-separate na yung headlight mga bossing, unlike dun sa stock natin na kasama pa rin siya sa park light. Park light. Ayan, gumana. Ito, park light. Signals. Ayan, kaliwa. Patay. Kanan. So hindi siya katulad ng stock natin mga bossing, no, na kapag nag-left right ka, magto-turn ng kada iba. Ayan. Pag nag-left right ka kasi, hazard yan. So mga bossing, may kasama palang hazard to. Ayan yung sinasabi ko sa inyo na may built-in.
So yun lang mga boss, no? Ganun lang kasimple mag-install ng domino switch dito sa Mio Sporty natin. No? Kung gusto nyo lagyan ng passing, wala namang problema. Kung gusto nyo plain lang, mismo domino switch, okay lang din. Pero meron ding domino switch na may passing. Yun yung susunod natin na i-install. Bibili tayo ng yung puro red yung buttons. So yun lang na mga bossing, no? Alright.